Lah, parang gumalaw yata dahil umiiba yung ano niya eh. Oo nga, oh, gumalaw nga siya. Lumagpas siya, oh. Paano gagawin mo pag lumagpas to? Paano mo siya maibabalik doon? Anong oras na ba? Kapoy eh. It's almost 7 o'clock ng gabi dito sa Madison, South Dakota. Dito ako nakatigil ngayon. But ang araw napakataas pa guys. Nasa alauna pa yung sikat ng araw. Wow, ang ganda ng clouds oh. Ang ganda ng pagka-form niya. Tapos nasa gitna yung sun. No? So, meron pa akong 268 kilometers papuntang, hindi sa customer, hindi papuntang Virginia, but 268 kilometers papuntang Love's Truck Stop sa Sioux City, Iowa. And another 5 hours papuntang border ng Illinois at saka Iowa. And I don't know yet sa aking route ng Illinois papunta no ng border ng Indiana. Hindi ko pa na route yung aking map na dadaanan bukas. And by Monday, yung aking pilot, meron akong pilot from, as usual, mga nakita nyo ng vlogs, as usual, border ng, kailangan ng pilot from, escort pilot, hindi pilot ng eroplano. Escort pilot ng Indiana, makatawid lang ng Indiana States, Indianapolis, hanggang all the way sa Ohio. Then by myself, Ohio, all the way hanggang border ng Virginia. Then Virginia, meron akong pilot all the way naman hanggang Virginia, West Virginia, and then all the way Pennsylvania, Maryland, West Virginia, Virginia. Then pagdating ng Virginia State, doon sa Amazon, dalawa na yung aking pilot. Pagpasok pala ng state ng Virginia. So dalawa na. So ngayon, medyo mahaba-haba pa to. But kailangan ko makarating ng Tuesday. Linggo pa lang bukas. Linggo pa lang, January 2 pa lang bukas. Late na to guys. January 2 pa lang bukas. So kailangan makarating ako ng Tuesday doon sa staging area, and then by 5, yun ang aking unloading area. So ang aking current location today is Madison, South Dakota. Itong Madison, maliit lang siya na town. And dito yung aking ruta, dito ako pinadaan kasi for sure yung I-29, meron siyang mga bridge construction dahil hindi pwede ang 12-9 dahil ang allowed lang dun sa highway is only 12 feet wide lang yung allowed dun sa mga construction. Now, ito lang yung pangit pag meron kang annual permit, kasi pag annual permit, wala ka talagang highway na sinusundan. But itong dinadaanan ko ngayon, hindi sa annual permit, permitted talaga siya. Meron talagang rutang sinusundan. Yung Iowa is annual permit namin. So, as driver, as bilang ikaw, responsable mo tong lapad ng load mo, hindi naman siya sobrang lapad. 12'9", 12 feet 9, almost 13 feet ang lapad. But, pag annual permit, huwag ka lang kumpiyansa na, oh, dito ako dadaan dahil annual naman ako eh. Yearly naman yung renewal ng permit ng Iowa. But titingnan mo rin yung Iowa 511, yung mga road construction. Kailangan makita mo gaano kalapad yung highway na binibigay ng construction para makadaan ng truck. Kailangan titingnan mo kahit pa siya annual permit ang binibigay. So, responsible mo yung dadaanan mo dahil annual nga, wala nang permitted na dito ka, dito ka, dito ka, walang ganon. So, titingnan mo yung Iowa 511, South Dakota 511, mga road construction nila. Okay, yun ang responsibility mo. Pag meron kang mga load na ganito, maraming detour. Kasi pag nagkamali, hindi naman sisisihin yung kumpanya, kundi by yourself. Kaya ang kantang, all by myself, ganon. So, pakikita ko lang sa inyo. Mga 6 minutes na akong nag-park. Patayin ko lang ang truck kasi maingay. 6 minutes na ako nakapark dito. Bababa muna ako para ma-stretch yung aking mga paa. So meron akong katabing truck dito na tulog. Ruan. Dito na yata nagpalipas to ng gabi. Hindi siya Labs. Ano ba to? Cenex. Ah, yeah. Pwede kami mag-refuel dito sa Cenex. Yes, sir. Nalagyan ko ng X. Dati nilalagyan ko lang siya ng pula dito. X para kita yung kasalubong na ito yung edge ng load. Right? Flags. Sakit sa akong lubot eh. Yeah, may mga tangke dito. Hey, what's up, buddy? How are you? Oh, okay. Yeah, okay. Okay, man.
Sakit sa puwet. Yan ang Madison doon. Gusto ko sanang paliparan pero I think 1 kilometer kaya. Madison, ano, Madison, South Dakota. Town of Madison, hindi sa city. Yan, naputol siya eh. Lumuwag yung ano, lumuwag yung flag sa siguro sa hangin. Ah, lost thread, man. Lost thread yung ano niya. Anyway, meron akong, I don't know if meron pa akong spare. Sana, meron. Parang ubos na yata ang aking spare. So yun. Lumang trailer ng Q-Line. Pero ang dami naming bagong trailer ngayon ng Q-Line. More on mga, tawag dito, mga low pro. Ito kasi, kinargahan nila ay step deck or skateboard. Yeah, dito rin sa likod, nilagyan ko rin ng X. I think napansin nyo naman yata, no? X, ito yung edge niya. Lah, parang gumalaw yata dahil umiiba yung ano niya eh. Oo nga, oh, gumalaw nga siya. Iba yung size niya dito. Compare mo dun sa isa. Yan oh. Ito yung edge niya, di ba? Lumagpas siya, oh. Uy, matrabaho to, men. Kasi pag ganitong lumagpas siya, kailangan mo siyang i-adjust doon. Paano gagawin mo? Dito tayo sa may araw. Paano gagawin mo <laughs> pag lumagpas to? Paano mo siya maibabalik doon? So, meron technique dyan. Hihilahin mo siya, tatanggalin mo lahat ng mga kadena, hihilahin mo papunta doon, tanggalin mo lahat, luwagan. Hihilahin mo, pag ganyan ba? Pero papunta doon para mahila siya. Kasi ano naman to eh, pag ginamitan mo ng kadena, madali lang to. Tulak lang siya doon sa ano. Pero I think, <laughs> you know, layo ng ano niya oh. Layo, men. Ngayon ko lang napansin. Then, iba din dito, medyo maiksi. Oh, sabi na eh, maiksi nga, lumabas dito ng konti. Or masyado lang malaki to. Oh, bahala na yan. <laughs> Tinatamad na ako, guys. Basta ang kanyang permit ay 12.9. Yun na yun. Okay, ito pala ang gumalaw. Yeah, ito ang gumalaw. Hindi, sakto eh, oh. Ay, hindi. Ito nga ang gumalaw. Kasi yung guhit niya dapat dito. So, ito ang gumalaw. Ito, sakto. Ginuhitan nila eh. So, ito ang gumalaw. Yun ang ihilahin doon. Double check nga. Sakit na naman sa ulo to. Sakto to siya. Yan oh. Sakto. Hindi siya umipod. Sakto. So, ito ang gumalaw.
Konti. So, hila dito. Yan oh. Wala na siya sa linya. Itong gumalaw. Yeah, so ito yun. Oh, sakto naman siya dito. Ito rin. Ano ba itong nangyari dito? Gulo, no? Kailangan iti-check mo rin yan eh. Ito, sakto siya. Ito, gumalaw nga. Oh. Itong gitna ang gumalaw. Kaya nawala siya sa linya. Aha. Pero kung ipapasok ko siya doon, lalabas siya ng husto doon. Ito, lalabas ng husto. Ito, lalabas din ng husto. Ah, hayaan mo na yan guys. Huwag mo nang problemahin. Hindi ko na problemahin yan. Basta mamaya isi-secure ko ulit yan. I mean, ihigpitan. Yun na yan. Yan na yan. So ngayon, maghahapunan. Hapunan, edit ng video as usual. Extension mirror. So far, so good. Marami lang lamok ngayon. Maraming mga bugs ngayon dahil nga summer. Alam niyo yung problema ko ngayon? Alam niyo yung problema ko ngayon? Washroom. I don't know if bukas pa yung gas station dyan. But yan ang iniisip ko ngayon, yung washroom. Don't stop believing. Marami akong order sa kay Mama Nurse. Sayang yung vlog na nawala dahil nag-order nga ako dun sa kanya. Ito na. Apat na putahe yung in-order ko para sana hindi maubos agad. Kasi pag sinipag-sipag akong kumain, walang diet-diet man. Lamon talaga pag sinipag ako. So nagluto na ako ng rice para kain ko ngayong hapunan. Mas maaga pa. Pagod. Super pagod. Sarap ng pagkaluto ng kanin, oh. Yung gusto ko sa kanin, yung malambot eh. Yung lambot ng kanin, hindi siya matigas. Yan ang masarap lagyan ng mga Sabaw-sabaw. Adobo. Beef steak, guys. Pag napasarap pa naman ako sa pagkain, talagang ang isang kainan, kalahati agad. Pero tipirin ko to kasi pa Virginia pa ako. Baka wala na akong ulam. Pabalik. Don't stop believing. Tataka kayo, hindi ako nagluluto sa loob ng truck. Before, nagluluto ako nung nasa torque ako. Nagluluto ako sa loob ng truck, but it takes time. Magagawa mo lang yung pagluluto sa loob ng truck pag talagang ano ka, yung 2 days na walang biyahe, naghihintay ng load. Yun, pero mostly kasi ang aking mga ulam ay luto na. Kung di luto sa bahay, luto ni wife. Minsan bumibili na lang kami sa Lakot, Mama Nurse, kung saan may mas malapit na kung nandoon kami. Kasi pag magluluto ka pa, it takes time. Hihiwa ka pa. Ang dami pang seremonyas, no? Tapos yung isa din ang ayaw ko, yung baho ng truck. Saka yung ang daming gamit, may mga kaldero ka, may mga... Yung, well, may kaldero, yung lutuan ay yung rice cooker. Yun lang talagang kaldero ko, rice cooker. Pero wala akong mga kawali, mga toyo, wala nang ganun. Ayoko dahil nga sobrang dami ng dala. Tapos itong style ng aming truck ay mid-roof, hindi siya bubble top, yung mataas ang ulo na pwede kang marami kang mga cages na doon mo ilalagay yung mga gamit mo. Ito, mid-roof lang siya, tapos napaka-tight lang yung mga lalagyan ng mga kargamento mo. Meron ka pang damit na dala. Kaya kailangan, ano lang siya, yung minimal lang na kakarga mo dun sa loob ng truck. Kaya madalas, bili ng ulam. Then, heat up na lang yung ulam sa ano, heat up na lang yung ulam sa microwave. Then that's it. So be it, di ba? Busog na. Basta may kanin lang, importante lang, bago yung kanin mo, Luto ko na bago ka tatakbo, magluluto ka na para pagtigil mo, mag-break ka, meron ka ng rice. Hindi yung kung kailan ka titigil, pagod ka na, pagod na yung kamay mo, saka magluluto. Nakakatamad na eh. Mas gustuhin mo na lang na matulog eh. Or magpahinga. Diba, kagaya nito, meron akong, ano man siya? Knorr Original Liquid Seasoning. Okay, that's good. Meron akong tawag dito, beef stick. Yeah, meron akong beef stick, guys. Diba? So, kain na lang ako. Hindi na ako maghihintay na maluto ang truck. Maluto ang pagkain mo. Then, nahawa na rin ako kay Dinfred. Pinadala ako ng asawa ko ng aking seasoning ng... Kasi si Dinfred, pag wala ng ulam, ito na yung ulam niya. Seasoning. Hindi, joke lang ha. Yan, seasoning siya. May lasa na naman ng ulam eh, but mas masarap pa rin yung try natin. Try ko lang. Sarap nga. May seasoning konti. Baka magtataka din kayo bakit lagi akong dito kumakain sa upuan ng truck. Merong lamisa dito sa... Meron akong lamisa, meron din lamisa itong truck, pero mas komportable ako dito habang kumakain. Nakatingin ako doon sa kalsada. Kukwentuhan tayo, di ba? Pero alam ko, naglalaway kayo. Kung hindi lang ako pagod, kakamayin ko to eh. Pagod lang ako. Ayaw kong magbasa ng kamay. Ah, sarap ng malamig na tubig. Mainit na guys. Summer is waving. Sarap ng ano ni Mama Nurse. Shout out kay Mama Nurse.
Sa may Laila, guys, napakalinis magluto yung Mama Nurse na yan. Kung sino yung mga taga Winnipeg, masarap magluto si Mama Nurse. Napakalinis ng kanyang, pinopromote ko na si Mama Nurse ha. Napakalinis ng production area nila. Malinis. Okay? Ano bang ibig sabihin ng production area? Malinis. Yung sahig, malinis sila magluto. Hindi dugyot. Kasi maraming restaurant sa Winnipeg. Maraming mga nagluluto dyan. Hindi ko na lang sasabihin kung anong mga restaurant yan. Kasi before, I think nasabi ko na to dati pa, na nagde-deliver ako sa loob ng mga restaurant. Sa Prats pa ako before. Filipino restaurant, Chinese restaurant. Nakikita ko yung kusina nila dahil doon kami pumapasok, doon kami naghatid ng mga order nila sa Prats Wholesale. Para siyang GFS, para siyang Sysco. But napasok ang loob ng mga kusina ng mga Filipino restaurant. Guys, napakadumi. Napakadumi. Nung pumasok ako dito sa restaurant ni Mama Nurse, dyan sa May Laila, first time kong bumiyahe doon sa kanya, nag-deliver sa kanya. Sabi ko, kusina ba to? Ang linis ng sahig, guys. Walang, talagang napakalinis. Malinis sila gumawa, malinis sila magluto ng pagkain. Kasi maraming mga restaurant na pag naka-display na yung pagkain, naka-showcase na yung pagkain dyan sa harapan mo, isipin mo talaga masarap, di ba? Masarap siya, barbecue, but hindi mo alam, hindi mo nakikita. Kasi hindi naman kayo mismo na mga na kumakain sa restaurant, hindi naman natin pili sabihin na, "Oy kuya, papasok nga ako dyan sa loob ng kusina nyo kung paano nyo niluluto, malinis ba?" Di ba? Hindi naman ganun eh. Pero kaming mga sa Winnipeg, kaming mga nagde-deliver ng mga pagkain, mga order, mga mantika, mga karne na in-order nila sa amin, nakikita namin yung production area nila. Kaya sabi ko dyan sa kay Mama Nurse, ikaw yung pinakamalinis na nagluluto ng mga ulam dito sa Winnipeg, sa lahat ng napasok ko. Maraming restaurant sa Winnipeg na napasok ko. But so far, si Mama Nurse yung pinakamalinis. Mga Chinese restaurant, fuck. Napakadugyot niyan, guys. Yung letter M, ang start, napakadugyot niyan. Sa Inkster, saan ba ba yan? Dugyot. Kaya pag may nag-iimbita ng celebration at doon sa letter M, ang punta, no way. Kung sa English pa, thank you na lang.
Kasi nakita ko before, yung letter M na yan, tapos letter D yung last niya, dyan sa Winnipeg. Bumaba ako sa basement nila. Nakita ko doon ang ano, ang baboy, kalahati ng baboy. Nandun na sa sahig, nakatagilid, nakahiga. Wala man lang plastic, hindi nilagyan ng plastic. Wala. Nandun na sa sahig. Dinadaan-daanan na nila. Gulat sila na bumaba ako dahil nag-deliver ako ng mga frozen foods nila eh. Sabi ko, never akong kakain dito. Lahat. Ay, mga Chinese pa yung mga tagaluto. Eh, dugyot. Never. Mama Nurse, malinis. Guaranteed. Sa Bisaya pa, igna kog bakakon. Sabihin yung mali ako. Kahit pumunta kayo doon, ay, Mama Nurse, sabi ni Mark, malinis ka daw sa kusina. Patingin nga na kusina mo. Ah, baka papasukin ka pa ni Mama Nurse doon sa loob. But anyway, lots of talking. Sabi mo, may ribansin pa. Hindi ko na pina-heater. Ah, heater. Hindi ko na microwave dahil kukunti lang naman eh. Nasaan ang ano, tissue? Tissue, guys. Almost done. Meron talagang mga magaling magluto ng beef steak, no? Sarap. Sarap, sarap.
Pila ra kaon sa driver, guys. Ah. Thank you. Tapos, di ba? Yun na yung aking hapunan today. So anyway, daghang salamat. Ito yung aking second day. Buhat nung umalis ako nung Friday morning sa Saskatoon. Na-late nga lang akong alis dahil nga paggawa ko ng truck. And today is Saturday, January 1. Nasa mid-year na tayo ng taon. Ang bilis ng panahon, guys. Ang bilis umikot ng araw. Kaya prepare kung anong mangyayari <laughs> dahil parang bilis din natin tumanda. So daghang salamat sa inyong tanan. Salamat sa pagtanaw. Habang kumakain ako, nanonood kayo dyan. Alam ko nagugutom kayo. Sasabihin niyo na naman, sarap mo naman kumain. Yeah. So daghang salamat. Pag-amping mo tanan. Mainit na. Kailangan natin ng aircon. Keep safe and keep on trucking.